Kobe Paras, ilang taon din na nahimik sa basketball league. Maraming mga katanungan kung bakit ang napakalakas na player na ito na ating kababayan ay wala sa line-up ng Gilas Pilipinas. Na alam naman natin kung sakaling maglalaro ito sa Gilas ay napakalaking ambag ang maibibigay nito sa team dahil na rin sa experience nito sa paglalaro sa International League at magandang performance nito sa loob ng court. Ay masasabi na natin na maaaring mas lalong gumanda pa ang lineup ng Gilas kung makakasama nga ito sa team. Pero paano nga ba nagsimula ang karera nito sa liga? Bukod sa ama nito ang legendary player na si Benjie Paras, ay matatandaan na taong twenty sixteen nang maimbitahan ito para maglaro sa isang college team sa Los Angeles, ang Bruins basketball team. Ngunit hindi ito nagtagal sa team na iyan dahil hindi nga raw nito naabot ang academic requirements ng paaralan. At twenty sixteen to twenty seventeen ay nabalita rin noon na nag-sign ito ng contract para maglaro sa isang kilalang team, ang Creighton Blue Jays, at siya ang first Filipino na naglaro sa team na iyon. At sa fifteen games nga na paglalaro nito sa team ay may average points ito na twenty points and fifteen rebounds in seventy total minutes on the floor. Maganda nga rin talaga ang performance na ipinakita nito sa ibang bansa na dahilan kung bakit nooy nakilala at naging pride ng Pilipinas ang pangalang Kobe Paras, at inaasahan na ito ay makakapaglaro sa N B A League. Maraming sinubukan ang ating kababayan na ito para maabot ang kanyang pangarap na mapaglaro sa pinakamalaking liga sa mundo, ang N B A. Subalit mukhang hindi talaga sa kanya pumapabor ang swerte ng mga panahon na iyon. Sa height nito na six point six feet ay nagpakita ito ng magandang paglalaro sa loob ng court. Kayang makipagsabayan sa loob o labas man dahil sa bilis at lakas ng katawan niya na nakatulong para makipagsabayan sa mga big man noon. Kung matatandaan ninyo ay nirepresent rin nito ang Pilipinas sa three by three National Game twenty thirteen to twenty fifteen. Di man nakapasok ang Pilipinas, nanalo naman siya sa Slam Dunk Competition ng taon ding iyon sa iisang event na ginanap. At nirepresent niya muli ang Pilipinas taong twenty seventeen sa ginanap na FIBA three by three World Cup. At dito nga mas lalong nakilala ang kababayan natin dahil sa napakagandang performance ang pinakitang laro nito sa three by three natapos ang buong game na pang eleven place ang Pilipinas. At matapos ang hindi ito madraft sa N B A twenty twenty-one draft pick ay naglaro na lamang ito sa U A A P sa team ng U P Fighting Maroons at pinaganda nito ang standing ng team sa tatlong magkakasunod na pagkapanalo nito. At hindi nga rin ito nagtagal sa liga ng U A A P dahil na rin siguro sa mataas na ambisyon nito na makapasok sa N B A, kaya mas pinili nito ang opportunity sa United States para makahanap ng mas mataas na oportunidad para makapasok sa liga ng N B A. At ngayon nga ang twenty twenty-three, inaasahan na sana nga ay makapasok na ito at madraft sa pinapangarap niyang team.
Maraming mga tao ang patuloy na nag-aabang sa future N B A player ng Pinas at sana nga ay isa na siya na makapasok sa pinakamalaking liga ng buong mundo, ang N B A League. Pero ang katanungan ng napakaraming tao, bakit nga ba hindi ito naglalaro sa team ng Gilas Pilipinas? Kung babalikan natin, taong twenty twenty-one lumabas ang balita na dapat siya ay maglalaro. Subalit dahil sa medical issue na inilabas ay hindi nakapaglaro itong si Kobe Paras sa twenty twenty-one FIBA World Cup na ginanap at hindi inilabas ang tunay na medical issue nito kung bakit at anong nararamdamang sakit nito. At hanggang sa ngayon ay wala nang balita sa dahilan kung bakit hindi ito naglalaro sa team ng Gilas Pilipinas, na sana pa naman ay mas lalo pang gaganda ang lineup at ang buong laro ng team kung naroon si Kobe Paras na isa rin sa kilalang pride ng Pilipinas at may ambisyon na makapasok sa pinakamalaking liga, ang N B A League. Maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.